Tatlong miyembro sa pamilya ni Congressman Manny Pacquiao ang kakandidato sa twenty thirteen elections. Una si Pacman, sunod ang magkukongresistang kapatid niya sa Gensan. Ngayon naman tatakbo na rin Vice Governor ang misis niyang si Jinkee. Mula Sarangani, Renz Ongkiko, ikwento mo.
Sumama ang misis ni Manny Pacquiao na si Jinkee sa paghahain ni Pacman ng Certificate of Candidacy para sa ikalawang termino niya bilang kongresista ng Sarangani. At mismong si Jinkee, naghain na rin ng C O C sa pagkabise-gobernador naman ng probinsya.
Blessing din ni, ni, ni Gov Migs na um, happy din siya na tatakbo.
Maganda yun dahil may katulong ako na, na ma-implement ng husto ang mga mga project ko na pinaplano sa buong Sarangani.
Taliwas ito sa panayam ng News five kay Manny kagabi.
Yung wife niyo po, meron bang balak tumakbo rin, magpolitika rin po?
Wala, walang, walang kailig-ilig yan.
Nagulat naman ang mga kababayan nila sa pagtakbo ni Jinkee.
Para sa amin, ano, surprise siya. Pero kung ano man yung ano, ah, pulso ng madla, panalo pa rin siya.
Tawa sa ilalim ng People's Champ Movement o P C M na binuo ni Manny bago ang twenty ten elections. Kasapi ito ngayon sa United Nationalist Alliance o U N A. Kasama nila nag-file ang sampung kandidato ng P C M sa mga lokal na posisyon, pati na ang kasalukuyang Vice Governor na si Steve Chiongbian Solon na tatakbong gobernador. Si Solon ang pamangkin ni Roy Chiongbian na tinalo ni Pacquiao sa pagkakongresista noong two thousand ten. Bago pumunta ng Sarangani, nag-Bible sharing muna sa General Santos City ang mga Pacquiao at mga kapartido nila. Nagkaroon din ng isang anointing ritual ang magkakapartido kung saan si Pacman pa ang nagpahid ng langis sa kanilang mga noo. Pinag-pray over din ang mag-asawa. Bukod kay Jinkee, suportado rin ni Manny ang kandidatura ng kapatid na si Roel na tatakbo naman sa pagkakongresista ng South Cotabato.
Hindi ko ini-endorso yung uh, kahit na sinong mga kamag-anak ko kung nakikita ko na uh, hindi pa kayang magserbisyo, no?
Renz Ongkiko, News five.